Sabi niya, ako lang, pero bakit may singsing siyang suot? Hindi ko alam kung paano ko sisimulan to. Akala ko ako na, akala ko kami na talaga. Si Dave ang tipo ng lalaking hindi ko inakalang mamahalin ako. Matalino, mabait, gentleman, lahat ng hinahanap ko nasa kanya. Tatlong taon na kaming magkasama. Akala ko, smooth sailing lang ang relationship namin. Kahit simple lang kami, masaya ako. At sabi niya, masaya rin siya. Hanggang isang gabi, dapat susurpresahin ko siya sa condo niya. Nagpaluto ako ng favorite niyang pasta, bumili ng alak, at iniwan ang susi ng kwarto niya sa akin. Pagpasok ko, madilim ang kwarto. Tahimik. Sa may nightstand, may nakita akong isang pirasong papel. "Dave, pauwi na ako. Miss na kita. Kita tayo bukas. Love you." Sino yon? Nagtago ako sa likod ng pinto. Mga ilang minuto lang, biglang bumukas ang pinto. Dumating si Dave, kasama ang isang babae, at hawak niya ang kamay nito. Pero ang mas nakakapanghina, may suot siyang singsing. Hindi, hindi pwedeng… Sa tatlong taon namin, hindi ko alam na may asawa na pala siya. Hindi ko alam kung dapat ko siyang harapin o tahimik na lang akong aalis.